Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Yan, bali mag-update po ako dito po sa aming bahay. Bali yung pinakang taas nga po sa rooftop ay nung kami nasa Tagaytay kahapon ay pinatrabaho na po pala ni Bossing. At yun nga po ang plano namin ay palalagyan na po namin ng railings, yung gilid. At saka pabububungan na po sana namin dahil nga po kapag ka maulan ay tumutulo po doon sa kwarto ni Kim at saka po sa kay Idro, saka doon sa pinakang sala. Ayan po si Naudang, saka yung kanyang kasama sa pagtatrabaho po sa taas ng bahay natin. Tataas po nila yung mga bakal. Saan pa dadaanin? Dito na lang ah.
Tatali.
Meron po dito ang tali. Tapos ay hihilahin na lang po pataas. Yung po kasama ni Udang ay umakyat na sa taas para mahila na po yung
Ang kaya tumatanggal.
ano ah, bakal.
Nonoy!
Ang pangalan ng kasama mo, Udang?
Si Mark Lawrence. Alias Nonoy.
Nonoy.
Hindi, layo. Hawak lagi ha.
Meron naman pong bubong sa taas pagtatrabaho po nila.
Ganun, maginhawa.
Mahangin han eh.
Oo.
Kahit lang mainit ay mahangin.
Okay. Tandaan nila, alalayan nila at baka humigpit ay. Ito, lang. Hawak maigi ha.
Eh.
Hindi, hila.
Tali.
Nakadalawa ka natin eh.
Oh, sige, bye-bye. Makatagal.
Oops, ya.
Salamin. Dapat ay buo. Dapat ay hindi niya pagdasal salamin.
Hawak ha.
Yan guys, at aakyat muna po tayo dito sa taas.
Yan po yung mga bakal na iniakyat. Dati po ay may maliit na poste iyan. Ay tinanggal na po para lumabas po yung bakal. At yan po ay dudugtungan na lang yung bakal para makapaglagay po ng haligi. Nakakapitan po ng bubong. Ayan. Oh. Tignan nyo po yung bakal nung matanggal po yung semento. Para lang pong bago, walang kalawang.
Diba?
Maaga pa po ay napakainit na. Ayan po, iniaakyat na. Bali, lalagyan nga po ng ganitong haligi. Yan. Dati po ang plano lang namin ay walang bubong tuntaas. Ay pero dahil lagi nga pong tumutulo dito sa may kwarto ni Nini, dito sa may salas, saka sa may kwarto ni Idro, ay sabi po ni Bossing ay lagyan na lang daw po namin ng bubong. At dito po sa taas ay talagang kahit lang mainit ay napakasarap po ng hangin. Masarap tambayan po dito kapag ka may bubong na. Kaya ayun po, papalagyan po natin ng bubong. Iniaakyat na po yung bakal. Ito naman pong mga haliging ito ay matibay na po ang pagkagawa na yan. Yung dito nga lang po sa tabi maliit lang po yan, maliit na parang semento. Kakapitan nga lang po sana ng pinakang railings diyan. Pero dahil nga po gusto natin ay mapabubungan, kaya babaguhan po iyan ng haligi para mas matibay po. Dati po dito ay merong duyan. Kaso ay tinanggal na po ni Bossing, nilagay po niya sa fish pond.
Ano daw?
Pero meron pa rin naman pong duyan dito ito. Sinampay muna dito ah.
Oo, dala ko na dito. Ay, wala.
Yan, ito naman pong bubong na ito ay ito'y pansamantagal laang na inilagay noon dahil nga po kapag umuulan, napapasok po tayo dito ng ulan. Yan, pasensya na po.
Wala.
Hindi pa nakakawalis. Gawa nga po ng may nagtatrabaho ay magdudumi laang ulit. Ayan, ito po'y tatanggalin na at babaguhin po ito. Sasakupin na po itong buong ibabaw ng aming bahay, itong rooftop.
Mga inumin.
Yan na po si Udang. Magpuputol na po siya ng bakal.
Baba kaya bumagsak.
Pagkapo.
Ay, paano yung ba yung isang haligi? Ah, nakalahati.
Dudugsong na lang. Wala.
Hindi ka nagpunta.
Hindi. Eh, nagpunta ko doon, kinuha ko ito.
Pagka ako rin gagawin niyo natin na sa pispan.
Alay.
Yung takot eh.
Babalutan ko yung iba, tabi wala ng balot.
Ito yung iba rin na mo ah.
Alay, tataniman niya ng bago yun.
Tataliman. Yung baka, hindi na nakatanim ng baka. Wala akong makakita ang ahinti ng baka.
Ba't pagbibili mo na?
Sabihin ko pala kay tatay.
Doon po yung aming baka. Dapat ay patabain muna natin, bossing.
Nakakainin.
Ito yung tanggalin mo na dito ah.
Pag mainit po sila'y nasilong doon sa may puno.
Papalitan ng bago.
May dalawang baka po si bossing gusto nang ibenta.
Yaring!
Ay, dito magkakaroon ng hatian ay.
Ng ano?
Nangatian, dito pagkagano'n ng bubong na.
Ah, ganun ang gusto mong style.
At para hindi ko sa hangin. Kahit lang malakas ako rin, hindi papasok sa loob. Lakas lang. Ibang buwan ng Domingo eh.
Tanaw po dito ang kuwan. Bundok ng Sierra Madre.
Papalagyan din natin ng gano'n ha.
Ng ano?
Kisame. Ah, ako na, sanay pa.
Ay, oo.
Ha?
Saka maganda yung gawa nila ng gutter.
Saan?
Nasa kay...
Si parang Edgar ang pagawin mo ng kuwan para maganda ang ano.
Ano na Kuya Gerardo doon?
Hindi, punta ko to.
Oo, yun may papatungan pa din ng gano'n na bakal na parang biga.
Yung metro, dali mo ha! Ha?
Ah, yung gilid.
Lahat.
Wala.
Yung
Biga. Ang kala ko'y bakal.
bakal na nga ilalagay na biga, hindi na yung simento.
Ah, akala ko'y semento.
Yung sa lamisa!
Papalibutan ng bakal. Siyang pinakang biga. Kanya yun.
Saka papapinturahan pati natin ng maigi. Ano kaya, hingin pa ni Boss itong yero ah.
Yan yan ay.
Parang hinihingi ni Ate Ria.
Ay, di ba't may mga yero pa tayong na doon
Quatro, Lumoy!
Abay kay Boss na yun.
ah? Ah, kaya Joe na yun.
Yung tatlo. Sabi ko, matibay pa kasi kay bibili ng bagong
Oo, bago pa naman yung mga yero natin yan. Di ba't yung isang taon pala nating nagagamit?
pinturahan lang yan. Pinturahan lang ulit niya ng bagong maganda eh. Saka ito pati lalagyan mo lang ng silang yung mga butas.
Ay, ani naman ni Ate Huya, ito daw.
Sana eh. Tignan mo yung kanya kusina.
Ah.
Ilalagyan lahat yata pati. Ano na?
Alin ba ang unahin natin?
Bubong muna, bubong.
Yung bubong muna bago yung bakod.
Oo, bubong muna lahat.
Yung railings.
Pero itong si channel ay meron kompleto na yun.
Oo.
O, para din.
Parang Edgar po ay maglilista na ng pangbakal.
Materialis.
Tsaka, ano yun, kasabay na rin yung pambubong. Ay, sige.
Parang 13 pesos yata ito. Lista ko dati dito.
Gano'n kalaki, ganun kailangan mo ba?
Sinusukatan na po ni parang Edgar.
Ito, pwede.
Itong bubong ay sa pareha lang style natin.
Awan ko sa'yo kung anong yung...
Ay may kwan ay tulad na yung pareha, meron mga ganito ah. Di wala naman parang problema diyan.
Alin?
Yun, ito ah. Di ba ito may mga kanto?
Oo.
Ay, straighten na natin.
Oo. Oo, para diretso na ako na.
Oo, ito naman hindi pa si baba eh.
Oo. Hindi na lalagyan-lagyan ng puwang-puwang yung gano'n din sa bubong. Basta diretso na siya.
Ah, tatagal lang pati Ito yung madali lang po.
Oo.
Para malester eh.
Buti ka dito. Manoy.
Kaya ka muna, pag
Balutan ninyo yun ah. Yung delikado. Kaya kung ano
Sinaudang po ay nagbabakal na.
Ini.
yan.
Ha?
Tape. Yung tape. Saan kaya hanapin mo doon?
Delikado yan ah.
Aling tape?
Electric tape, doon na.
Ano man yata, ubos na.
Alin ang gusto niyo mahaba? Ito o ito?
Oo, kahit lang alin.
Parang ito ang magandang mahaba.
Wala tayong pagtutuunan.
Dito nga, ang mahaba.
Oo.
At yung nakaganito ay, mababa ay magkagano
Ah, dito baga.
Oo, pareho lang gawin natin ah.
na.
Ano eh, ito na mahaba na eh.
Oo.
Okay. Wala pa ko eh.
Paano ba ang style, bossing?
Mahaba. Pag ganito ang bubong ah.
Ayan, tulungan mo na doon.
Paano ba ang bubong pag ganito ah?
Ganayo na. Kaya lang yung lampas doon ah.
Oo, hindi lalampasan na mahaba.
Masyado malaki. Para hindi malaki ang gastos.
Yung manipis lang na ako na.
Oo, kunti lang.
Hindi, ibig na sabihin na saan ang harap ng tulo.
Bay, lalo.
Dito ah.
Ito at saka doon na.
Oo, doon.
Saka doon ah.
Doon na. Oo, yun na may gutter.
May gutter naman ay.
Ah, oo.
Apat lang na eh. Anim.
10 yan.
Kaya lang parang Edgar ay pagka ganito ay ayoko ng matarik. Gusto ko yung medyo dikit laang.
Hindi nga. Eh, pababa pa dito.
Anong kulay ng bubong, bossing?
Doon sa... Iyo.
Kulay ng buong. Eh, yung order ko doon ay gray dati ah.
Oh, kahit lang, kahit ka na lang.
<laughs> Gray yung aking eh.
Oo.
Ano?
Gray daw.
Gray yung aking yung quad doon.
Ano ba ang style, anong klase ng yero naman?
Rib type. Yung ang pagitan niya. Kanino baga dito?
Yung long span.
Oo. Siya para hindi malapad ang ano niya.
Ang lalo dati ay 5, ngayon ay 8.
Kahit 0.5 lang ang bilhin ninyo, napakaganda.
O yung papapinturahan pa din na yan, ano?
Mm.
Pati itong mga bakal-bakal na ito, ah.
Naglilista na po si paring Edgar ng o-orderin.
Siguro ay magaling tayo ng magpintura.
Tapos yan po yung bakal na idudugsong. Idudugsong baga o ikakapit ng bago doon eh. Sa kawan. Sa mga haligi. Ay di ilan lang pala yan.
Ano?
Anim. Tatlo doon. Tapos tatlo po dito ah.
Bali pito ito, dudugsungan. At tanggalin daw itong panahon eh. Tanggalin na ito tatlo ah.
Ah.
Dudugsungan pa yan.
Oo. Sabi ito nga, pagkakapitan, diyan nga magkakaroon ng sarap.
Ah. Ayan nga pala yung magkatapat yan. Dalawang haligi eh. Tsaka yun ah.
Diyan nga.
Maginhawa naman dito, danghan eh. Pagaspas ang hangin dito sa taas.
Mamayat lalo yung baka ko, hindi ko napapainom paghapon. Dito mo na lang isang malaking galunggong. Bukas na lang magkarne.
Ano kuya? Dang, ito yung pagdugsong mo ito ha.
Ah.
Lahat dito idudugsungan mo ng wire.
Ah, susuklo pa ng bago.
May dala ako diyang wire na kuwan. Ano eh?
Parang may electric tip doon eh, sa...
Ah.
Kahit hindi mo shutdown yung iba, ba't kunin, may mga ano ko na naman ay. Ito yung nagana na ito lahat. Ang switch yata nito pare, yan ah.
Wala eh, parang ground lang sa katawan yan, ano noon.
Ito yung delikado pare sa mga bata.
<laughs> Makikita mo eh, nandun ka na sa baba.
Diba? Dang, kung may
Ha? Alin? Wala.
Hindi ko makakalimutan yung nag-waterproofing dito. So, ano ito itong waterproofingin na? Ito ah. Ay, ito pinapa-waterproofing ko ah. Wala stick yan. Waterproofing ito, waterproofing. Ang pinapa-waterproofing ko itong...
Wala mapagaplas ang hindi ko na.
Ito waterproofing ah.
Siguro natatakot dun ah.
Ito pinapa-waterproofing ko. Kailangan, abay, nung...
<laughs>
Ito. Kaya ito lang na waterproofing dito ah. Ay, may nakabas din dito konti kay Tutoy ah.
Mataas na ako. Haba ko pa ng estilo.
Mga ilang araw yan, paring Edgar, bago dumating.
Ba, ito yung kuwan. Baka ito yung isang linggo lang.
Dali lang yan.
Ay baka kung nandun pa yung order ko eh.
Oo.
Baka ito yung dalhin na bukas.
Sabay na.
<laughs>
Ah. Ayan po at panay ang sukat ni paring Edgar.
Ha?
Kitang-kita po dito ang bundok ng Sierra Madre. Overlooking.
Bili ka, Bossing, ng merienda. Ayla.
Kaya Michelle.
Oo.
Okay, ganito na kami.
Abunuhan mo muna.
Ano gusto niyong gutter?
Saka tinapay.
Ano gusto niyong klaseng gutter?
Ayun.
Ganun lang ah. Kaya lang ninyo bukas unahan eh. At yan na may bilog lang ay. Hindi kailangan yung pormahan ay. Mabilis lang eh. Tapos lang naka-ibabaray na ninyo yung pagbutas na yun. Ito, itong dalawang yun.
Hindi, lalagyan ko muna pati siya ng kuwan. Yung pinakang taka ang ganito lang kalapad na, mababa.
Ilan yung cutting disc na bili mo? Hindi tayo bibili?
Yan ay 14 yan eh.
Ayos na. Ayos na eh.
Pabilog na lang daw po ang haligi. Para daw po hindi na pormahan.
Bago natin ito i-welding, eh, tignan muna nito. Ginawa dito pantay.
Pabili mo na. Tawad. Ah, dito maganda. Ginawa. Wala sa initan.
Alam mo.
Tatali ako pa yung pagkulungan.
Akan mo rin ang
Talbugan. Wala pupunta sa baba.
Angular ang tatak na. Ikaw na lang muna eh. Yan. Ah, doon, meron ako sa bahay. Doon sa, ilan na?
Wow.
6, 12, 12, 14, 16. Muna isasama ka doon ah.
Sabi may kausap ka.
Ha?
Sino yun?
Dalawang ang plano nasa bahay na bago ngayon ay. Saan yan? Nagagawin ay. Pakaigat na, sigarilyo mo, tingin na.
Marami pong projects, paring Edgar.
Dalawang bago, nasa ano na, plano. Ay, yung
Saan naman iyon?
sa street, yung sila na may-ari.
Ah,
Ah, saan?
dito rin sa ano yung isa.
Oo. Sa binulasan yung isa. At may pagpa yung pera, oh. Hindi pa dala lang bubungan at mayroon mga cut-off so. Kung yun ang kinukuha mo, utang sa bahay, yung cut-off so, walang kahit kahira-pira.
Alin? Mamaya.
Kunin mo doon, ma'am.
Napahirapan talaga kami. Sino mga tao doon?
Okay, mga walang tao doon, tulak mo lang yung...
Hindi na ba pumunta sa inyo? Mamaya tanghali.
Ay, hindi ko lang pare, bibili dala ko. Papunta, oh, pabayan ako.
Mamaya tanghali.
Parang hindi na kayo gagamit na yan.
Piga lang ng piga.
Bilis.
Hindi na natin ang busing mundo. Bukas ng bukas. Walang sawa.
Dapat. Ito pala sa isang araw, yung babaklas na nito ah.
Oo nga, huwag muna.
Basta pagdating nung ano, pagdating nung yero.
Lalaki ba tayo?
Dapat ngayon may mabusan kayo dito ay.
Para po kasi
At ari ko nang ipa-deliver yung C-channel ay.
Abay di. Itong tatlo.
Kahit ako na mula ay kanto.
Lahat.
Oo, kanto lang.
Sige. Kukunin ko mamaya yung talim na pangbarina.
Oo.
Wala din ng taliman.
Ay, dadalwa lang, ito lang naman ibabarena mo ah.
Ha?
Ito naman may abang, kompleto naman tayo ng abang dito ah.
Kompleto lahat yan.
Oo, yun lang ang ibabarena. Yung dalawa.
Di bukas na yun. Dinamigit na yan eh.
Oo. Kapag halimbawa kompleto na yung C-channel, ay oo.
Papasunong.
Ari na magtrabaho dito ng kapag nabusan ninyo yan, ari na bukas magtrabaho dito. Kaya lang udang ito ah. Mag-extra tayo dito ah.
Lang.
Dapat meron tayong extra na forma. Yan sa kulay.
Madami naman dun eh.
Oo. Ito dapat wala makakabili tayo turpo ano. Ay, isasama ko na lang pala yung turpo.
Ano, pa-side mo kay Nuri. Pakut. Sipag yun. <laughs> Parang bago ang labas na yan. Ayun na. Tanghaling pumasok. <laughs>
<laughs> Pag yan ay nabusan ninyo at maidili.
Nagawa pa kami ng poste kay Jerry Boy. Dalawa.
Oo, nang umaga.
Busy. Saka kami nagpunta rito. Hindi nagpunta si Reynan. Pinapasok daw ulit. Papagawin na eh.
Para madala dito. Kapag nandun pa yung order ay baka ma-deliver hanggang mamayang hapon.
Hey!
Pala eh.
Yan din,
Magmerienda muna kayo na.
Ano ba yan?
Wow!
Ano tinapay na? Magpapatira
Go!
Hindi yan.
Bingo, or yours.
Ay, merienda ba ka ba? O, pahinga mo si...
Unoy!
Ate kayo naman ayo.
Pag may natira na lang.
O, ate kayo naman.
Si Bossing po ay naggaganga ng isda. Ulo ng tulingan.
May barya ka ba doon?
Bossing, bakit di mo nilagyan ng gulay?
Ay, ilalagyan niya.
Yan na po yung mga gulay na bagong pitas po natin. Hinuhugasan na po ni Bossing. Si Bossing po muna ngayon ng ano ah. Ang ating chef cook.
Lagi naman.
<laughs> Lagi baga. At eto na po yung ginanga ni Bossing na ulo ng tulingan. May ulo at buntot. Dito po ilalagay yung mga gulay. At ayan po yung ating piniprito. Ah.
Atin na ilalagay itong ating sitaw at saka talong. Siguro mas masarap ito kung may gatahan eh.
Oo. Ay, huwag nang gataan. Ganyan na lang muna. Mga minsan na tayo maggata.
Lagyan natin ng konti asin at na kayo baka matabang.
Ayan guys, at eto na po yung ating ginanga na nilagyan na ng gulay. Yan po ay kompleto ricado na rin. Bawang, sibuyas, luya, may paminta, may asin. Ito na po yung ating ginangang isda.
Ano, tagal na.
Ulo ng tulingan, tapos po ito yung prito. Ayan, kain na. Ikaw, Bossing, hindi ka pa kakakain?
Oo, busog pa.
Nanonood si Bossing ng Waikulba. Nagbago po ng pwesto si Udang.
Hindi ko makita eh.
Dito niya <laughs> makita yung pinapanood ni Bossing. Ayan po't may naitayo ng bakal dito, sina Udang. Yan po may nakaabang na ring kuryente. Yang bawat poste po. Grabe kainit. Di ka nagdadamit, Udang. Mas gusto po ni Udang nakahubad. Kahit naman po napakainit ay talagang dito na may ang hangin na yun. Ah. Pagaspas. Kaya napakaginhawa po dito. Ayan po, update po dito sa haligi natin. Bali, nabuhusan na po yung isang haligi. Binalot lang po ng plain na yero. Para hindi na daw po kailangan pormahan.
Si Kuya, bakit kuya ka muna?
Bubuhusan na din po yung isang haliging yun ah.
Kaya tama mo muna sinuloy.
Yan bagay tatlo udang, pati ito pa. Ito ah.
Ha?
Lalagyan din.
Oo, wala na. Plain na yero. Hindi kasya. Dalawa lang ang bubusan. Hindi kaya ng hati. Tapos talaga.
Mga ilang araw bago tanggalin yung ano.
Bukas, tatanggalin na ito.
Ah, pwede na.
Lilipat.
Mabilis lang po pala. Dito po sa rooftop ay mahangin po talaga dito. Kaya kailangan ang mga haligi natin dito ay matibay. Eh. Matibay kailangan ang haligi at bubong. Yan po si Nonoy. Nonoy baga, Noy Noy.
Ano po?
Si Nonoy. Nag-akyat po siya ng semento para sa paghahalo. At bubuhusan na rin po nila yung isang iyon ah. Isang semento, isang haligi.
Sobra ng kaunti.
Sobra po ito.
Bali sa supot na rin.
Oo. Para daw matibay talaga ang ano ng haligi. Saka para makinis, eh. Para makinis po pag tinanggal yung ano nga ang tawag diyan, plain na yero. Dito na rin po sila naghahalo. Nag-aakyat na lang po ng mga graba at buhangin. Yan po at bali tapos nang magtrabaho si Udang ngayong araw. Nakagawa po sila ng dalawang poste.
Bukas po ay ito namang tatlong poste ang gagawain ah. Ayan. Ayan po at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyo lahat. Bye-bye!